Nagbigay na ng pahayag ang Pangulong Bongbong Marcos patungkol nga dito sa issue ng ICC. Sa maka-100 beses daw, eh, muli niyang igigit na walang jurisdiction ang ICC sa ating bansa. Ito yung pahayag ng Pangulo matapos din yung naging hamon sa kanya ni Senador Bato de la Rosa, be man enough, para nga patunayan or igiit na wala ng jurisdiction ng ICC sa ating bansa. Ano masasabi mo, Attorney?
Nahehelo ako sa inyo kasi ang daming feeling president sa bayan na ito. Yan naman talaga ang naging nauna ng posisyon ng presidente 7 buwan nang nakakalipas. Nandun pa ako sa Malacanang, kasama ako sa pagpupulong. Kaya ako naningil ng 20 pesos dahil ako lang ang hindi taong gobyerno roon at para ako'y magkaroon ng confidentiality na hindi i-discuss sa mga pinag-usapan. Ganun pa man, hindi man ako nagdi-discuss sa mga pinag-usapan ng oras na yon, ay masasabi ko naman na yan talaga ang paninindigan ng ating presidente. Pero bakit ang kalihim ng Secretary of Justice, 5 araw pa lang ang nakakalipas, ang sabi, makipagtutulungan na raw tayo sa ICC? Ang dahilan, dahil nagkaroon daw ng resolusyon ang Kamara de Representante. Sino ba talaga ang presidente sa Pilipinas? Yan bang mga kaalyado ni Speaker o ang PBBM? Mantakin nyo ha mga kaibigan ha, ang formula nila ay kapareho ng ginawang formula laban sa SMNI. Nagpasa ng resolusyon sa Kamara de Representante na suspindihin o di naman kaya e tuluyan ng bawiin ang prangkisa ng SMNI at ito naman ay inaktuhan ng National Telecommunications Commission miski wala namang resolusyon ng Senado para magbigay bisa sa resolusyon na yan. O hindi ba malinaw yan na ang mga ehekutibo sumusunod lamang sa sinasabi ng Kamara at ni Speaker? Ito naman si Speaker, nakakatawa naman siya, no? Wala raw siyang kinalaman sa mga ginagawa ng Kamara de Representante. Hello! Eh ano yan? Para kaya naging speaker. Sa totoo lang po, lahat ng mga kongresista sumusunod kay Speaker. So will the real president please rise up? Tignan ninyo mga kaibigan ha. Sinabi ni PBBM, hindi ko kinakailangan ng charter change ng economic provisions para umunlad ang Pilipinas. Anong ginawa ni Speaker? Kinakailangan natin ng charter change sa mga economic provisions ng ating saligang batas. Pangalawa, itigil ang pirma. Talagang nakakaiskandalo yung ginagawa ninyo na bumibili pa kayo ng boto ng pirma. At tinatalaga ko ang Senado na mauna sa inisyatibo na baguhin ang economic provisions ng saligang batas. Ano sabi ni Speaker, bagamat siya po ay kasama doon sa pagpupulong na yan, at ang sabi ni Senate President Migz Zubiri, naging napakainit ng talakayan na yan. Ituloy ang pirma. Sa katunayan, eh, tapos na raw sila sang-ayon kay Senior At chairman ng Ways and Means Committee, Joey Salceda. Di ba po? O, ayan na naman. Sabi ni Presidente, wala tayong kooperasyon sa International Criminal Court. Pero ang sabi ni Justice Secretary, kami makikipagtulungan dahil may dalawang resolusyon sa Kamara de Representante. Will the real President please rise? Kami po ay magkakasama talaga, magkakaeskwela sa UP College of Law, ako, si Speaker at saka si Justice Secretary Remulla na mas matalik ko pang kaibigan kesa kay Speaker. Pero ang tanong, bakit nananaig ang kagustuhan ng Speaker kesa sa utos ng presidente mismo? Kaya ang tanong ko, will the real president please rise? Ang tanong, ano ba ito? Feeling president lang ba ang speaker? O di kaya naman ay alam niya na siya talaga nagpapatakbo ng gobyerno nito, so hindi kinakailangan pakinggan ang mga sinasabi ng ating presidente?